Buksan lang natin yung Move It driver apps natin and then i-click lang natin yung go online. Kapag nag-green na siya, ibig sabihin yan, mayroon naka-online na siya. Pwede ka nang pasukan ng booking. So yun, may pumasok na agad na booking. Kapag lumabas yan, check na yan, i-click mo lang yan at i-click mo yung OK kapag lumabas kasi naka-auto accept tayo. Para makita natin yung pangalan kung sino nag-book, i-slide mo lang yan pataas at makikita mo na yan dyan. At kung gusto mo naman makita yung drop off, i-click mo lang yung number 2 taas. I-slide mo rin pataas para makita mo kung saan ang drop off niya. Ngan i-click mo na ulit, kung nakita mo na, i-click mo ulit yung arrow sa taas para bumalik. Ngayon, pwede mo siyang i-message, i-chat. Sabihin mo na on the way ka na or bahala ka na kung anong gusto mong i-chat para lang confirm na papunta ka na. And then, i-click mo ulit sa taas para bumalik. And then, i-click mo na yung itong navigate sa kanan para ituro ka na ng ating Waze. Pwede mo siya tingnan kung saan ang location niya sa mapa na yan, kung saan ka. Pero pwede mo namang sundan na lang yan. So, Filinvest 2 Road, lalampas lang ng isang kanto. Ngayon, sundan lang natin yung Waze natin. So, start na tayo papunta sa ating pick up. So, galing tayo San Mateo Road, papuntang Filinvest 2. So, ayan. Pag malapit na tayo sa pick up, lumalabas na yung address niya at saka yung pangalan. So, pagdating sa pick up, kapag hindi mo siya nakita, i-chat mo lang siya. Mayroon nakalagay naman chat. Sabihin mo nandito ka na. O kung nandyan naman siya, kahit hindi mo na siya i-chat. Tanungin mo lang kung siya ba yon nakapangalan dito. Kung tama, baka ibang tao ma-pick up nyo. Ngayon, kapag siya na at nakasakay na siya, i-click mo na itong arrive. Kapag nakasakay na sa'yo.
CC.
And then, pagka-click ng arrive, i-click mo yung pick up para ituro ka na ng ating Waze kung saan ang drop off.
Okay na. SM Santa Mesa, no? Oh, sige po, ma'am.
So, lumalabas dyan sa SM Santa Mesa sa baba.
Mga 146 ang nakalagay dito estimated eh.
So, start na tayo.
Kaya lang nagbabago yan pag mga traffic.
Papunta na tayo sa drop off.
Pag matindi ang traffic, nagbabago naman yan.
Ihatid na natin yung ating passenger.
Estimated lang yan.
So, galing tayo San Mateo Road, IBP. So, yan, may stoplight.
So, stop muna tayo dyan. And then, tuloy-tuloy na tayo. Batasan Road, papunta na tayo ng IBP Road at papunta na tayo ng Commonwealth. <clears throat> So, ganun lang ang pag-pick up. So, tapos, sundan lang natin yung Waze natin kasi hindi naman natin kabisado lahat ng lugar dito sa Maynila. Kailangan talaga natin gumamit ng Waze. So, malapit na tayo sa ating drop off. So, 1.6 kilometro na lang. Punta na tayo ng SM Santa Mesa yan. Wala na tayong isang kilometro, malapit na tayo. So, ayan na, stoplight uli. Magsaysay. Pagkalampas ng Magsaysay, ayan ang SM na yan. Ayan, SM na tayo dyan. Sa gilid na tayo ng SM, iikot na tayo ng SM dyan. So, pagdating dito, bababa na yung ating passenger. Lumalabas na yung location niya ng drop off pag malapit na tayo.
<clears throat> Dito na lang.
Bumaba na yung ating pasahero at biglang may pumasok na booking. May pumasok na agad na booking. So ayun, pa-drop off pa lang tayo. I-click-click mo lang yon nung green na check sa panibagong booking naman yon. Pag na-drop off mo na siya, ito na lalabas na yung kung magkano babayaran ng ating passenger. So ito naman yung bagong booking, slide mo lang din pataas para makita mo kung anong pangalan. Ayan, si Jomar. Pagkatapos, pwede mo siyang i-message.
Sabihin mo on the way ka na. Then, i-click mo yung negative sa taas. Ayan, para mapunta natin uli yung second booking natin. So, nasa SM tayo. Palabas tayo ng SM. Papunta tayo ng ating pick up. Ganun lang guys. Pag pumasok yung, ayan, nag-message. So, kahit hindi mo na siya i-reply, close mo na lang para makita natin yung ating Waze. Papunta naman tayo na sa ating pick up. So, ganun lang gagawin natin guys. Pagdating natin dun sa pick up, tatanungin lang natin yung pangalan at bigyan lang natin ng helmet. Pagkatapos nun, i-click lang yung arrive at i-click lang yung pick up. Huwag mo i-click-click yung drop off kasi yung drop off huli lagi yan. Laging huli na yung drop off. Pag naibaba na yung pasahero, saka mo na i-drop off. So, ganun lang kasimple guys. O, ito guys, malapit na tayo sa ating pick up. Ayan o. Pick up na tayo. So, ayan, pipick upin na natin si Jomar. Kapag wala siya doon, i-message mo lang siya, nandito ka na. Kapag hindi siya nakaabang o hindi kayo nagkikita, i-message mo lang. Kapag nakasakay na siya, i-click mo yung arrive, then i-click mo yung pick up para naman sa drop off. Ganun lang kasimple guys. Yan, sundan uli natin yung ating Waze papuntang drop off. So, ang pagpasok kasi ng booking, kung minsan mga ano pa, 1 kilometro, minsan pumapasok na yung booking. Kapag may booking sa lugar na yon, papasok na sa iyo kaagad yan. Kaya lalabas ng check, i-click mo lang yung kulay green na check na yon. I-click mo lang yon para pasok na sa iyo yung booking na yon. Para pag na-drop off mo yung passenger mo, mayroon ka na kagad kasunod na booking. Ganun lang ang paggamit ng apps ni Move It. So ayan, malapit na tayo sa drop off. 1.3 km na lang. <clears throat> Ayan, 800 km na lang, malapit na tayo sa drop off. Ayan oh, may pumasok na naman na booking. So ibig sabihin, hindi mo pa na-drop off yung passenger mo, may pumapasok na booking. I-click mo lang yon, yung kulay check na yun. I-click mo lang yon. So ayan na. Pagka drop off, i-click mo yung drop off para lumabas yung kung magkano babayaran ni passenger. So ayan, 78 pesos yung kanyang babayaran. So pag nabayaran niya, i-confirm mo lang yan, confirm payment. I-slide mo lang para ma-confirm na nabayaran mo na siya. Tapos kasunod naman yan, star, click mo lang yung kung submit ng star, tapos doon ka na sa second booking mo. Ay sa pumasok na booking, pipick upin mo na uli yon. At tuloy-tuloy lang yan, tuloy-tuloy. Ganun lang guys ang paggamit ng apps ni Move It. So sana nakatulong. Good luck!